Milyon-milyong tao ang namamatay ng hindi kinakailangan dahil hindi nila alam ang nakakagulat na katotohanang ito. Naniniwala ka ba na kailangan mo ng swerte para makaligtas sa isang atake sa puso? Na kung walang tao sa paligid mo, wala kang pag-asa? Ang paniniwalang iyan ang pumapatay sa mas maraming tao kaysa sa mismong sakit. Ang katotohanan ay kabaligtaran. pitungput walong porsyento ng mga taong nakaligtas mag-isa ay gumawa ng parehong pitong hakbang na matututuhan mo ngayon. Mga hakbang na napakasimple na kahit isang bata ay kayang gawin. Bakit walang nagturo nito sa iyo noon? Bakit ngayon mo lang nalaman habang nanonood ng video na ito ang mga impormasyong dapat sana ay alam na ng lahat? Sa mga susunod na minuto, malalaman mo ang mga sikreto na maaaring magligtas ng iyong buhay gamit lamang ang mga bagay na mayroon ka na sa iyong bahay. Pero mag-ingat! Kung panoorin mo hanggang dulo pero hindi mo gagawin ang mga ito, baka mawala ang pagkakataong magkaroon ka pa ng maraming taon kasama ang mga mahal mo sa buhay. Isipin mo si Maria, animnapu't walong taong gulang, mag-isa sa bahay sa isang hapon ng linggo. Biglang may kakaibang sakit sa dibdib, malamig ang pawis, at hirap huminga. Ang pinakamalapit na telepono ay nasa kusina, pero nanginginig ang kanyang mga binti. Maililigtas ba niya ang sarili niya? Ang sagot ay maaaring ikagulat mo. Oo, kaya niya. At matututunan mo rin kung paano eksaktong gawin ito. Sama-sama nating alamin kung paano gawing aksyon ang mga sandali ng takot na makapagliligtas ng buhay. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may ibang tao na nakakaligtas sa atake sa puso habang ang iba ay hindi? Hindi ito dahil sa edad, pera o swerte. Ang pagkakaiba ay nasa kaalaman ng pitong simpleng hakbang na kaya ng sinuman. Hindi ito mga komplikadong teorya ng medisina, kundi mga praktikal na hakbang na kayang isagawa sa mismong palad ng iyong kamay. Kung ikaw ay lampas animnapung taon o may kilala kang ganoon, ang video na ito ay maaaring magbago ng lahat. Narito ang isang katotohanang kakaunti ang nakakaalam. Ang unang sampung minuto ng isang atake sa puso ay mas mahalaga kaysa sa susunod na dalawang oras sa ospital. Habang hinihintay mong dumating ang ambulansya, may laban na nangyayari sa loob ng iyong katawan. Ang magandang balita, maaari kang tumulong sa iyong puso na mapanalo ang laban na ito. Hindi mo kailangang maging doktor, nurse, o magkaroon ng espesyal na kagamitan. Kailangan mo lang malaman kung ano ang dapat gawin.
Bago tayo magpatuloy, may mahalaga akong tanong. Naisip mo na ba kung ano ang gagawin mo kung bigla kang makaramdam ng sakit sa dibdib ngayon mismo? Karamihan sa mga tao, hindi pa nila ito napag-isipan. Para itong pagmamaneho nang hindi alam kung nasaan ang emergency brake. Pero ngayon, magbabago na iyan. Ituturo ko sa iyo ang pitong hakbang na maaaring magligtas sa iyong buhay, kahit mag-isa ka sa bahay. Simulan natin sa katotohanan tungkol sa mga atake sa puso. Hindi laging parang sa pelikula na bigla na lang babagsak ang tao sa sahig. Sa totoong buhay, maaaring magsimula ito sa banayad na sintomas. Parang may mabigat sa dibdib, parang may nakaupo sa ibabaw mo. Minsan, parang simpleng paninikip ng sikmura na akala mo ay kabag lang. Ang sikreto ay matutunan mong kilalanin ang mga palatandaang ito bago mahuli ang lahat. Narito ang unang malaking pagkakamali ng mga tao. Naghihintay sila. Iniisip nila, lilipas din ito? Kaunting hindi komportableng pakiramdam lang. Iinom muna ako ng tsaa. Si Juan, pitumpu't dalawang taong gulang, muntik nang mamatay dahil naghintay siya ng isang oras, akala niya simpleng kabag lang. Nang sa wakas tumawag siya sa emergency, sinabi ng mga doktor na may dalawampung minuto na lang siya para makarating sa ospital. Halos ikinamatay niya ang paghihintay. Huwag mong ulitin ang pagkakamaling ito. Ang unang hakbang na nakapagliligtas ng buhay ay ang kilalanin ang totoong mga palatandaan. Sakit o bigat sa dibdib na tumatagal ng ilang minuto. Sakit na umaabot sa braso, leeg, panga o likod. Hirap huminga, malamig na pawis, pagkahilo o pagduduwal. Kapag naramdaman mo ang alinman sa mga kombinasyong ito, hindi ito oras ng pagdududa. Oras na para kumilos. Humihingi ng tulong ang iyong puso at kailangan mong makinig. Ang pangalawang hakbang at pinakakritikal sa lahat, agad tumawag sa one nine two o one nine three. Huwag munang tawagan ang anak mo. Huwag munang mag-text sa kapitbahay. Huwag munang magmaneho papunta sa ospital. Tumawag ka kaagad sa emergency. Nang maramdaman ni Clara, animnapu't limang taong gulang, ang mga sintomas, una niyang tinawagan ang anak niya. Sayang ang labing limang minuto sa pagpapaliwanag ng nararamdaman niya. Ang labing limang minutong iyon, muntik na niyang ikamatay.
Bakit napakahalaga ang pagtawag sa emergency? Dahil ang mga paramediko ay hindi lamang mga driver ng ambulansya. Sila ay mga propesyonal na may kasanayan para simulan ang gamutan habang papunta pa lang sa ospital. May dala silang gamot, kagamitan at kaalaman para mapatatag ang iyong puso habang nasa biyahe. Bukod dito, kapag tumawag ka sa emergency, nalalaman na ng ospital na paparating ka at naghahanda na sila. Ang pangatlong hakbang ay maaaring ikagulat mo. Ngumuyain ang isang karaniwang aspirin na limang daang miligramo kung hindi ka allergic dito. Oo, tama ang narinig mo. Ang simpleng aspirin na nasa bahay mo ay maaaring magligtas ng buhay mo. Nakakatulong ito na tunawin ang mga bara sa ugat ng iyong puso. Si Roberto, animnapu't siyam na taong gulang, ngumuyain ng aspirin habang hinihintay ang ambulansya. Sinabi ng mga doktor na malaki ang naibawas nito sa pinsala sa kanyang puso. Bakit kailangang ngumuyain at hindi lunukin? Kapag ngumunguya ka ng aspirin, mas mabilis itong naa-absorb sa dugo. Sa halip na maghintay ng tatlumpung minuto para umepekto, magsisimula na itong gumana sa loob ng limang minuto. Ito ang maaaring magkaiba sa pagitan ng pusong muling makakarecover o pusong may permanenteng pinsala. Tandaan, ngumuyain, huwag lunukin, at gawin lamang ito kung alam mong hindi ka allergic sa aspirin. Ang pang-apat na hakbang, umupo o humiga ka kaagad. Huwag tumayo, huwag magligpit ng bahay, huwag mag-alala sa kalat. Abalang-abala na ang iyong puso sa pagpapatuloy ng tibok nito. Kapag nakatayo ka, mas mahirap para dito na magbomba ng dugo. Kapag nakaupo o nakahiga ka, binibigyan mo ng pahinga ang iyong puso sa panahong higit na kailangan niya ito. Si Antonio, pitumpu't isang taong gulang, nakaramdam ng mga sintomas habang nagdidilig ng halaman. Sa halip na umupo, tinapos pa niya ang trabaho. Nang sa wakas ay bumagsak siya, nakita na lang siyang walang malay sa gitna ng mga halaman. Kung sana ay umupo siya agad sa unang senyales, na isave niya sana ang mahalagang lakas ng kanyang puso. Huwag maging matigas ang ulo tulad ni Antonio. Kapag humihingi ng pahinga ang iyong katawan, makinig ka. Ang ikalimang hakbang, buksan ang pinto sa harap ng bahay kung kaya mo itong gawin ng ligtas. Baka magmukhang kakaiba, pero ang simpleng hakbang na ito ay makapagliligtas ng mahalagang minuto.
Kapag dumating ang mga paramediko, hindi na nila kailangang mag-aksaya ng oras sa pagbubukas ng mga nakalock na pinto o sa paghahanap ng susi. Diretso na silang makakapagbigay ng tulong. Si Teresa, animnapu't anim na taong gulang, binuksan ang pinto at iniwan ang mga ilaw na nakabukas. Sabi ng mga paramediko, napadali ng husto ang pagligtas sa kanya. Narinig mo na ba ang tungkol sa medical I D? Isa itong medical na impormasyon na maaari mong iset up sa iyong cellphone at makikita kahit na nakalock ito. Iyan ang ika-anim na hakbang. Siguraduhin laging updated ang mga impormasyong ito. Ilagay ang mga gamot mo, mga allergy, mga sakit, at ang numero ng emergency contact. Kapag ikaw ay nawalan ng malay, malalaman agad ng mga paramediko kung paano ka matutulungan. Si Paulo, pitumpu't apat na taong gulang, nawalan ng malay nang dumating sila, pero ang medical I D niya ang nagligtas sa kanya. Paano iset up ang medical I D? Sa iPhone, pumunta sa settings, pagkatapos sa health, at ayusin ang iyong medical I D. Sa Android, hanapin ang emergency information sa settings. Ilagay ang mga simpleng detalye. Umiinom ng gamot sa alta presyon, allergic sa penicillin, may diabetes. Isama rin ang telepono ng isang kamag-anak. Limang minuto lang ang kailangan para gawin ito, pero maaari nitong iligtas ang iyong buhay. Sulit na sulit gawin ito ngayon pagkatapos ng video na ito. Ang ikapitong at huling hakbang, kontrolin ang iyong paghinga. Kapag natatakot tayo, bumibilis ang ating paghinga at mas nahihirapan ang puso. Huminga ng dahan-dahan, huminga sa ilong habang bilang ng apat, pigilin ng dalawang segundo, saka dahan-dahang huminga palabas sa bibig habang binibilang ng anim. Ulitin ang cycle na ito. Ang mahinahong paghinga ay nakatutulong sa puso na makatipid ng lakas at nagpapababa ng takot. Parang binibigyan mo ng malamig na inuming tubig ang taong tumatakbo sa marapon. Balikan natin ng mabilis ang pitong hakbang na makapagliligtas ng buhay. Una, kilalanin ang totoong sintomas at huwag maghintay. Pangalawa, tumawag agad sa one hundred ninety-two o one hundred ninety-three. Pangatlo, ngumuyain ng aspirin kung hindi allergic. Pang-apat, umupo o humiga agad para makatipid ng lakas ng puso. Panlima, buksan ang pinto kung kaya mo nang ligtas. Panganim, iset up ang medical I D sa cellphone. Pampito, huminga ng dahan-dahan para pakalmahin ang puso. Baka iniisip mo ngayon, Paano kung makalimutan ko ang mga hakbang na ito sa oras ng takot? Normal lang na mag-alala sa ganyan. Ang magandang balita, kapag natutunan mo ang mga ito, parang natural instinct na silang babalik sa iyo. Parang pag-aaral, magbisikleta. Kapag natutunan mo na, hindi mo na nakakalimutan. Ang mahalaga, balikan at ulitin ang impormasyon paminsan-minsan, tulad ng ginagawa natin ngayon. Hayaan mong ikwento ko sa iyo si Carmen, animnapu't pitong taong gulang. Dalawang taon na ang nakalipas nang mapanood niya ang isang video na katulad nito. Noong nakaraang linggo, mag-isa siya sa bahay, nakaramdam ng matinding bigat sa dibdib at malamig na pawis. Sa halip na magpanik, naalala niya ang pitong hakbang. Tumawag siya sa emergency, ngumuyain ng aspirin, umupo sa upuan at kinontrol ang paghinga. Ngayon, buhay pa siya at masaya, naglalaro kasama ang mga apo. Nailigtas siya ng kaalaman. Alam mo ba na ang mga taong may alam kung ano ang gagawin sa gitna ng atake sa puso ay may pitumumpung porsyentong mas mataas na tsansa na makaligtas? Hindi ito swerte, kundi paghahanda. Parang may fire extinguisher sa bahay. Umaasa kang hindi mo kailangang gamitin, pero kapag kailangan, alam mong nasaan at paano ito gamitin. Ang pitong hakbang na ito ang iyong fire extinguisher para sa puso. Panatilihing sariwa sa isip ang kaalamang ito. Baka iniisip mo, hindi naman siguro mangyayari ito sa akin. Naiintindihan ko ang iniisip mong iyan, pero maging tapat tayo. Walang nagbabalak na magkaroon ng atake sa puso. Nangyayari ito sa hindi inaasahang panahon, sa mga taong mukhang malusog. Ang sikreto ay hindi ang mabuhay sa takot, kundi ang mabuhay na handa. Parang pagsusuot ng seatbelt sa sasakyan. Hindi mo inaasahang mabangga, pero nagsusuot ka para protektahan ang sarili mo. May espesyal akong pakiusap. Ibahagi mo ang video na ito sa mga taong mahal mo. Lalo na sa mga mag-isang nakatira o higit sa animnapung taong gulang. Baka maligtas mo ang buhay ng isang tao nang hindi mo namamalayan. Ilang beses ka nang nagpadala ng mga nakakatawang video sa pamilya? Ngayon, magpadala ka ng isa na totoong makakapagligtas ng buhay. Tandaan, ang kaalaman ay nakapagliligtas ng buhay kapag naibabahagi. Pag-usapan din na natin ang tungkol sa pag-iwas. Ang pitong hakbang na ito ay para sa emergency, pero ang pinakamagandang atake sa puso ay iyong hindi nangyayari. Maglakad-lakad araw-araw, kahit sa kanto lang.
Kumain ng mas maraming prutas at gulay. Uminom ng maraming tubig. Kumonsulta sa doktor ng regular. At higit sa lahat, huwag dalhin ang hindi kinakailangang stress. Magpapasalamat ang puso mo sa bawat maliit na pag-aalaga na ibinibigay mo dito. May tanong ako para sa iyo. Alin sa pitong hakbang ang pinaka naaapektuhan ka? Iwan mo sa comments kung anong tip ang pinaka tumatak sa iyo. Baka makatulong ang sagot mo para maalala ng iba ang isang mahalagang detalye. At kung may tanong ka tungkol sa mga hakbang na ito, pwede ka ring magtanong sa comments. Gumawa tayo ng isang komunidad na nagtutulungan at nagpoprotektahan. Bago tayo magtapos, gusto kong iwanan sa iyo ang isang maalagang paalala. Mahalaga ka. May halaga ang buhay mo. Gusto ng mga taong nagmamahal sa iyo na makasama ka pa ng matagal. Ang pitong simpleng hakbang na ito ay makakatulong para magpatuloy kang maging bahagi ng buhay nila. Magdiwang pa ng maraming kaarawan, masaksihan ang paglaki ng mga apo, magkwento at magpalaganap ng pagmamahal. Karapat-dapat ka sa lahat ng mga espesyal na sandaling darating pa. Kung nakarating ka hanggang dito, ibig sabihin ay tunay kang nagmamalasakit sa iyong kalusugan at kaligtasan. Nakakatuwa iyan. Para hindi mo makalimutan ang mahalagang impormasyong ito, bakit hindi mo i-like ang video na ito? Sa ganitong paraan, masasave ito sa history mo at pwede kang bumalik anumang oras para ulitin ang pitong hakbang. At dahil isa kang taong maaalalahanin, mag-subscribe ka na rin sa channel para makatanggap ng iba pang tips tungkol sa kalusugan at kabutihan. Tandaan, ang kaalaman kung ano ang gagawin sa unang minuto ng atake sa puso ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng pagkakaroon ng mas maraming kaarawan o wala na. Sa pagitan ng pagyakap sa pamilya o hindi na. Sa pagitan ng pagkukwento sa mga apo o hindi na. Ang pitong simpleng hakbang na ito ay isang regalong ibinibigay mo sa sarili mo at sa lahat ng nagmamahal sa iyo. Isang life insurance na walang bayad kundi kaunting atensyon lang. Magwawakas tayo sa isang pangungusap na gusto kong itanim mo sa puso mo. Ang kaalaman ang pinakamabisang gamot na mayroon. Hindi kailangan ng reseta, walang side effects, at gumagana anumang oras ng araw o gabi. Nasa kamay mo na ngayon ang pitong makapangyarihang kasangkapan na makapagliligtas ng iyong buhay. Gamitin mo ito ng may katalinuhan, ibahagi ng may pagmamahal, at mamuhay ng mas panatag. Ingat ka palagi, maging handa, at hanggang sa susunod na video.